Good morning mga Lods! Ayan, hulaan nyo kung nasan ako ngayon mga Lods. Saan tayo ngayon? So, nandito ako ngayon mga Lods sa farm ni Kuya Rugby, no? Ayan, si Rugby TV. Kauuwi lang namin, <laughs> galing kami ng sabungan ng Aringay. Kuya Rugby nandun, busy siya. Nag-ano siya, nagluluto ng almusal. So ayan, nandito ako mga Lods sa kanyang range area. Ayan, oh. Dami niyang sisiw dito mga Lods. Tara, silipin natin mga Lods. Ayan mga Lods, ang kanyang mga cockerels. Ang dami. Ang daming pakakainin. <laughs> So, ayun, tagusan niya mga Lods hanggang dun sa kanyang cord area. Ayun oh, ganda oh, luwang. So advantage talaga mga Lods kapag ka maluwang yung range area mo. Maganda talaga yung paglaki ng mga sisiw. So, ito, ang ganda ng pwesto sa gitna, merong puno ng langka. So, sa tulugan, diyan natutulog yung kanyang mga ano, mga cockerels.
Wala. Yun pa.
Dito sa kabila, ito yung mga national.
Kasi wala pang ano, wala pang laban.
Ayan, may mga national na dito mga Lods, oh. Dami oh. Meron ako nakita dito magandang setup mga Lods, yung kanyang breeding area. Talaga naman mamaya papakita ko sa inyo. Flock mating ang style niya.
Nakuha ko to kasi
Pero naka-cord yung broodcock tapos pag-alagala yung brood hen. Mamaya tingnan natin mga Lods.
Brown gray.
Silipin na muna natin yung kanyang mga cockerels.
Oo, hindi ko sabihin.
Dito sa gilid, ito yung kanyang hardening pen. So dito siya nag-hardening. Ayan. Ganda oh. Ganda ng setup mga Lods oh.
Breeding Pinocross ko sa puti dito kasi nakakuha ko ng babae dito na puti eh.
Sarap, wala pa kaming tulog. <laughs> Pero nakatulog ako, mahaba-haba tulog ko kanina. So ayan mga Lods, sinuportahan natin ang laban ni Kuya Rugby. Pinag-practice niya tayo magtare. Ayan, medyo okay naman mga Lods, sinuwerte naman at nanalo naman ang kanyang mga manok. So maya-maya lang mga Lods, lipat tayo dun sa kanyang cords, no? Nandito tayo ngayon sa likod sa range area, saka sa hardening area niya. So, ayan ang kanyang mga flying pen. Sa ngayon mga nakalagay, mga inahin. Siguro mga tapos na gamitin yan.
Yun oh. Ito oh, ganda oh. Eh, gold. Nagbitaw rin kami dito ng mga bulik ni Kuya Rugby, mga lods. Ang ganda ng kanyang mga bulik. Super. Tapos meron siyang bagong broodcock doon na Gilmore. Gaganda. Ganda ng mga materialis niya. Yung iba nasa labas na lang oh. Pagala-gala sa labas. So kasama ko ngayon dito mga lods ang aking assistant handler. Ayan si Boss Ronel oh. Idol Ronel, kaway-kaway. Ayan. Galing Pampanga, dumayo ng La Union. <laughs> Mamaya mga lods, makakasama natin si Kuya Rugby. Kunting ano natin, i-chicken talk natin siya. Ito mga lods, ang cording area ni Kuya Rugby. Ayan oh, ang daming mga whites. Gaganda din ng mga puti nito mga lods. Kanina ang tinarian ko whites yon. Tibay sa laban. 7 bull stag. Ang gamit niya lang mga late born, kalaban mga national local. Pero matatag, matatag yung mga manok ni Kuya Rugby. Ito mga lods, 5K oh. Ganda oh. Oh, gwapong gwapo. Ito naman kanyang Gilmore. Ayan. Yan si Madam Mrs. Rugby. Sobrang nakakahanga. Grabe yung ano, grabe yung tiyaga ba at sipag ni Madam Mrs. Rugby. Ayan mga lods, suportahan nyo rin YouTube channel ni Mrs. Rugby, no? Hands on, talagang breeder si Madam. Ito yung sinasabi ko mga lods na feature cock talaga. Isang Gilmore, no? Broodcock niya, ayan, no? Yun. Grabe mga lods, pogi. Balansyado. Ang ganda ng tindig, ganda ng katawan, buntot, talaga naman, no? Kaya mo, purma ka, nok, purma ka. Yan mga lods, oh. Gilmore. Oo, sigurado. Maraming mag-aabang sa spring nito. Yan. Tapos kanina, ito yung binitaw naming bulik. Super. <laughs> You know? White-legged na bulik. Ang galing nun, mga lods. Tapos ito yung kalaban niya kanina, 5K sweater din. Ito pwede pang broodstock to. Ang materiales. Materiales fuertes. Commercial talaga, pogi. Pogi mga lods. Grabe yung bakod dito ba? Yero. Paikot.
Ang sarap, ang sarap dito mga lods. Hindi namin ininda yung puyat at pagod dun sa laban namin sa Aringay. Kasi naman pag uwi, kung ganito madadatnan mo, di ba? Tanggal ang stress mo, tanggal ang pagod mo, tanggal ang puyat mo, bali wala lahat yun. On. Luwang, ang luwang ng area niya. Sinasabi ko pala kanina mga lods na set up ng kanyang ano, ng kanyang breeding pen. Silipin natin dito mga lods. Maayos. Ito mga lods, Dan Gray roundhead niya oh. Pogi din yan oh. Broodcock din. Yun. Oh. Pogi din yan mga lods. Tapos yun, 5K sweater. Ayan ang style niya mga lods oh. Yan. Nakatali yung broodcock, tapos free range yung mga inahin. Din ang paitlogan. Ayun. Di ba? May mga pugaran doon. Ayan, tapos naka-trap type. So ito mga lods, meron siyang 3x3. May napapansin akong 3x3 sa loob. Siguro pag nagpapakain si Kuya Rugby dito ng broodcock, eh nilalagyan niya ng 3x3 para hindi makapasok yung mga inahin. So yung inahin, doon lang kumakain sa loob. Yan, para hindi sila share ng pagkain. Ang ganda mga lods, ang entrance, ayan. Pagpasok mo sa pinto, yun oh. Tapos may pinto dun sa kabila para naman dun sa kabila naman na breeding pen. So, nandun, Gilmore yun malamang. Gilmore straight comb. Ito, 5K sweater. Ang galing. Muro ang binibreed niya ngayon dito, materialis to. Yun oh. Tapos dito, may napansin ako rito mini range. So ito kagandahan mga lods. 1 week old, nakababa dyan oh. Andun oh. 1 week old dun sa kabila. Yun. Dito naman mga last batch siguro ng national to. Banded yung iba eh. Last batch ng national yan. Kuya Rugby, busy pa mga lods. Gumagawa ng kilawin. Kinilaw na isda. So yan, ganyan ang style niya mga lods. Talagang healthy yung mga manok niya. Eh, si Kuya Rugby naman, idol naman talaga natin yan. Pagdating sa breeding talaga naman, maayos talaga siya magpalaki ng sisiw. Sobrang tutok na tutok. Konting ano lang, kumbaga ano ba, observant talaga siya ng gusto. May nakikitang konting may iniinda yung manok niya, agad-agad na susunod niya. Mabilis niya ma-justify kaagad kung ano yung tumama at ano ang dapat igamot.
So, yun mga lods, oh. 1 week old lang ng mga sisiw, pagala-gala na. Ganda tingnan, no? Yung sa akin, 1 week old ko, nasa brooder pa. Yung kanya, nandito na. Nasa mini range na. So, ayan mga lods, mamaya puntahan natin si Kuya Rugby pagkatapos niyang gumawa ng kinilaw. So, ayan mga lods, oh. Tingnan nyo, chef siya ngayon. Chef Kuya Rugby TV. <laughs> Anong ginagawa mo dyan, bro?
Ano to, kinilaw na galunggong kaya wala mang ibang isda. May kuhan tayo, hindi.
Oh, ayan. Baka yung iba nagtataka yan, kinikilaw ba yung galunggong?
Si
Oo naman, kinikilaw yan.
Oo.
Lahat ng klase ng isda, pwedeng kilawin yan.
Lahat yan.
So, luya, sibuyas,
Luya sibuyas lang, tas pipino.
pipino, tsaka ito, siling labuyo.
Sili, oo.
So, no?
Si ano pala?
Ganito kasarap. Ganito kasarap dito mga lods, probinsya. Talagang yung mga madalang natin natitikman dun sa syudad. Dito talaga. Sariwang sariwa, nakita ko yung binili niya kayong talakitok, yung laki. Yun naman sabaw.
Andyan ba yun? Pakita mo ba? Buksan mo.
Sabaw naman yun, sabaw. So, singit muna kami mga lods ng cooking naman, cooking muna. Yan mga lods, oh. Yon. Almusal mong ganyan. Malaking talakitok yan. Isang piraso siguro mga 3 kilo yon. O, di ba? Kinamatisan lang mga lods, tanglad tapos malunggay. Yan ang lutong Bisaya. Sa amin, paldo yan, special yan. Sarap mga lods. Mamaya, chichikahin natin to si Kuya Rugby mga lods. Siya mag-i-input sa atin ng kanyang mga bloodlines.
Oo.
Ngayon, chef cook muna siya.
Cook muna kay gutom na.
<laughs>
Ang ganda pa naman ng score. Score ko pala mga classmate no, para mga lods pala no, kasi para alam nila kasi baka sabihin na hindi natin sinasabi.
Sige.
Sa 7 stag, score ko is ano, bull stag, actually bull stag, pero gamit ko late born lahat.
Bata manok niya mga lods.
Oo, ako yung pinakabata doon.
Bata sa labanan. Pero nag-perform maayos.
Kaso inaala talaga eh.
Okay lang yan. At least, di ba?
Ang score naman is ano, 3.5 pasangawa. <laughs>
Na good score pa rin naman.
Oo.
75% ayos pa rin naman yun. So, 3.5 mga lods sa 7 stags.
Bagay, okay. Bull stag, 7 bull stag.
Oo, kaya lang, yung gamit talaga niya, <laughs> late born. Kita ko kanina yung matching, grabe ba? <laughs> Buong buo na ito, parang ano na yung tide ng kalaban mo eh. 9mm na bakal. Yung sa'yo, ano pa lang, possible, patulis pa.
Ah, ganun talaga. Kailangan maglaban-laban eh, minsan eh.
Yung late born yan, literal pa na late born to dahil mas late pa yata talaga sa target na hatch ng ano, ng late born.
Yung bulik, yung nailims, yun yung ano, first ano ko. Pero ang galing ng bulik, walang natalo sa bulik mga classmate.
Yan, yan. Yan mga lods ang masarap sa kinilaw. Ang sekreto dyan para medyo manamis-namis yung sabaw niyan. Okay, gumamit ng suka talaga mga lods. Suka pwede sa ihugas nyo.
Hugas lang yung suka.
Pero yung ibang titimpla sa kanya, kalamansi.
Masustansya, mas masustansya at mas makrema.
Mm.
<laughs>
<laughs> Sarap dito mga lods tumambay. Si Mrs. Rugby, grabe sipag.
Oh, ano masasabi mo kay Mrs. Rugby, boss?
Panalo, bay, panalo.
Ah, maestro na tawag ko. Siya ang nagtari sa last fight ko, tapos siya na rin nagbitaw si Super Andre.
<laughs>
Galing.
Chamba lang, naka-chamba.
Ayos.
Pero pressured ba kay, siyempre may expectation. Tapos baka mamaya hindi mag-perform.
Oh, kahit matalo tayo dun ba, ayos lang yun.
<laughs> Pero so far so good naman, maayos naman mga lods.
Kasi walang off na manok eh.
Bugbog sarado yung manok pero naka-contact naman. Ayun, nakabawi-bawi, nakapagpatama ng maganda.
Nung
Kaya ayan, katas ng last fight yung kinilaw. <laughs>
resolve ka dito sa Talakitok, boss.
Talakitok at kinilaw.
Ayos to.
So, sige mga lods, maya-maya balik kami. Magko-content kami ni Kuya Rugby. Okay na? So ayan mga lods, katatapos na namin mag-breakfast ni Kuya Rugby. Talagang sulit ba yung full pack ba?
Solve bye. <laughs> Oo, okay.
Salamat, salamat.
Salamat pala sa ano.
Prito kill ang aming almusal mga lods. Piniritong galunggong, tinulang talakitok at kinilaw na galunggong. So ayan mga lods, nabanggit ko nga kanina, babalikan natin si Kuya Rugby, no? Para siya magbigay sa atin ng inputs, no? Bay, anong available bloodlines na meron ka dito talaga?
Ang bloodline ko dito ba is yung 5K sweater, Gilmore hat. Tapos may bago ako dito, yung puti ko.
Okay.
Oh, rugby whites ko yan kasi sarili ko na talagang gawa yan. Pero 5K lang muna yung in-infuse ko. <clears throat> Para in the future, ma-infuse ko sila kahit saan. Although white sila, pwede sila sa hatch. Ihibi ko sa sweater ba. Tapos yung Milsims Gray. Yan. Kaso walang talisayin dito kasi ubos. Maraming nagkagusto sa talisay eh.
Meron dito super na whites mga lods.
Ah.
Andyan, nakitang kita yan din sa screen mga lods. Ayun, no?
Idol ni ano. <laughs>
Parang machine gun yung paa ba? Tsaka itong nasa likod ko, magaling din ito. Ginawa lang pamilya to kanina, Gilmore.
Ginawang patuka.
So yun dito, 5K. So ayan mga lods, naka-position sila, naka-triangle, oh.
Dan Gray.
Yung white, 5K, Gilmore, tsaka yung Dan Gray. Medyo pinakita ko na kanina. Inano ko na, oh, binidyo ko na.
Ah, yung Dan Gray. Ah. Medyo paling lang siya, pero okay na yan. Wala nang kanyan. Pag may umanak na paling, tabi mo yung paling. Pwede mo siya ilaban. Kaya ayos naman. Balansado naman yung kanya.
So, ayun mga lods, dito ko na muna tatapusin ang vlog ko kasi si Kuya Rugby puyat to. Ako din puyat din, babiyahe pa ako ng Pampanga. Siya magpapahinga na, matutulog nito mga gapon para maka full charge ba.
<laughs> Full charge mo na.
So, yan, maraming maraming salamat mga lods sa panonood ng aming vlog and kita-kita po tayo muli sa next episode. Maraming maraming salamat. Good luck po sa inyo lahat and more wins and mabuhay po kayo lahat mga lods. Thank you po.